Yung type three nga, Doc, ah, saan po nakukuha ito ng mga pagkain nga po, Doc?
Morning.
Type three collagen.
Actually, yung type three, these are all, ah, mostly bovine.
Ah, Bovine.
Bovine collagen.
Hmm, kanina sinabi mo steak.
Ito yung mga grass-fed. Kaya nga pipili po kayo, ah, hindi ko sinasabi lahat ng animal na pwede.
Grazing.
Kaya ako, I don't go for mga mga feeds.
Mm.
Kaya even yung yung swine, hindi ko siya isinama talaga kasi mostly talagang 'pag napakakain na natin ay, ah, tawag dito, feeds.
Oo.
Pero itong mga grass-fed, that's I started na meron pala yung mga basta ang pinakakain po ay mga damo, natural
Mhm. Mhm.
Paano, Dok, yung mga baboy damo, baboy ramo, yun.
pasteurized. Ah, yun, okey yun.
Wild.
Okey din.
Oo, yung mga walang masyado even yung ano, yung meron naman dati naman the way we prepare yung sa pork industry natin, yung household lang.
Ayan. Opo.
Mhm.
Sa likod bahay ang pinakakain mga gulay, mga oo, oo.
Mga scraps na ano, eh.
Kaya I love yung isa kong friend na talagang vegetarian pork meron siya.
Ah.
So kung meron kayong
Ah.
Vegetarian.
makikitang gano'n, you go for that. The good source ng mga bovine collagen.
Okey.
Okey.
Mataas 'pag type three, ito mataas yung peptide nun.
Hmm.
Kasi yu yun ang ano, kaya yung sorry dun sa mga vegan friends ko, but ito talagang personalized.
Hmm. <chuckles>
So sabi ko nga, you really good for the combination and the analyze.
Mhm.
Ngayon na sa amin nga sa personalized lifestyle medicine, talagang 'pag tinuring na yung mga chronic diseases, hindi talaga hindi ko talaga binibigyan lang ng basta na ito bawal sa inyong lahat.
Opo.
Kasi merong for legumes na mga tao, kasi depende yun sa metabolism and the process ng katawan niya, yung edad, yung kanyang, ah, even the gender, even yung kanyang, ah, metabolism, the hormones, the enzyme na naandun.
Opo. Tama, tama. Mm.
So you go for the legumes, yung mga, ah, plant-based.
Mhm.
Pero kung ikaw naman ay wala namang ganong capability and nagde-develop ka ng certain allergens,
Opo.
Mhm.
Opo.
or you go for ano, the the animal naman. So hindi naman tayo naka-design na parang architecture na 'pag gumawa ka ng bahay, ito lang, susundin
Mhm. Daming options.
Mhm.
Opo.
mo lang ng gano'n. Ito personalized talaga, especially for mga joints.
Personalized.
So depende, even yung bone structure.
Opo.
'Di ba meron namang ang bilis lumaki kahit konti lang ini-intake.
Mm. Opo.
Yung parang na nalagyan lang ng laman, tumaba na.
Mhm.
So hindi instead <laughs> yung nagiging
Gano'n ako, Dok. <laughs>
Bilis tumaba.
chubby. Kasi nga, the way na they they use the protein na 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 nako-convert into fats and glo uh, adipose tissues,
Opo. Mm.
Mhm.
glycogen. So kaya tumataba.
Okey.
So instead na mais magamit siya as energy or amino acid for, ah, yung mga restoration ng protein, build up ng protein muscle, so nagiging muscle, nagiging taba.
Anong
Mhm.
Hmm.
Ah, okey.
Oo, so merong gano'ng tao. Kaya, ah, binibigyan natin 'yan ng ng iba-ibang ano, hindi hindi siya ng hindi siya puwede ng, ah, halimbawa hindi ka puwede ng mga certain protein from legumes kasi ayun, oo.
Ah, okey, Dok.
So you go for talagang Fats and ano, mga bovine grass-fed collagen.
Kasi nga alam ko nga Dok, yung may mga P C O S naman, kailangan daw nila at least thirty grams daw ng protein.
Mm.
Yun ang unang intake, hindi mo na dapat daw magka-carbs, gano'n.
Mm, mm. Correct, oo.
Kasi may ano daw, parang merong nagagawa sa katawan nila na mas, mas inaayos yung parang processing ata yung sa insulin level ata yun, Dok, eh.
Mm, mm. Mm. Correct. Correct, correct. Yes, ah, 'yun yung yung tinatawag nating I G F one, yung insulin factor one na nag-i-inhibit ng insulin production 'pag naman high carbs.
High carbs.
So, 'pag nag-take ka ng protein, ang mangyayari yung I G F one mo, yung insulin mo, dadami 'yon. So, hindi ka tataba kasi magaganda yung
Ah, okey.
Oh.
hindi siya magiging glycogen and glucose.
So, hindi lang, hindi lang pala joints, Dok, ang pwedeng i-target ng ano.
Oo, even the insulin level and production ng hormones and pag-produce ng aldosterone sa brain natin,
Maganda pala yung mga high protein na mga
Okey.
relax ka. So, yun ang damang tutukan natin kasi hindi lang sa joint, even yung restoration ng mindset natin and even the insulation ng ng body and the brain ay matutulungan basta tamang protina ang inyong pipiliin.
Oh, eto na nga.
Perfect 'yan.
Oo, and of course siyempre bago tayo pumunta dun, ah, sorry nag-prepare po talaga ako, nagpagawa ako ng isang kapatid na full pack protein sa isang empanada.
Sige, pero bago tayo Ayan. <laughs> <laughs> Yan. Eto, sige pakita natin.
Nilagay namin 'yan talaga, iba-ibang protein nalagay. So, yung may mga ano 'to, bovine, merong, ah,
Empanada.
Halo-halo pala.
poultry po ah, collagen,
Mhm.
Iba-iba.
merong veggie protein. So, pinull pack natin para malasahan, iba-ibang flavor, para malasahan po ninyo na pwede pong i-prepare na lalo sa mga anak ninyo.
Oo.
So,
Mm.
Yeah.
according to your taste and according to your body, the best protein na pwedeng tumulong sa ating katawan. Ayan,
Yeah.
High
hawak ni Ira.
Actually, nauna
protein yan.
<laughs> Opo, nauna
na kami mga
<laughs>
na
kasambahay. Ang
Ayan, you serve it
kami.
dami na naming nakain
hot.
Nakadalawa na
Ay, initin niyo lang.
kanina.
Naku, ang sarap niya.
kami.
Nakaubos na.
So, yan, kaya pakita namin na pwede po. Ito, bite size lang para hindi po kayo maumay, lalo na po yung may malaki yung dog.
Yes. At ang sarap.
True, di ba?
True. Cameraman na lang natin.
Healthy pa.